Samdan ang driver, samtang bali sa parte sa iyang lawas. Ang naangkon sa angkas niini, human mabangga ang ginamaniho ang motorsiklo sa usa ka pick-up sa National Highway, Barangay Apopong ning syudad, Setyembre 8. Subay sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit, ang mga nasangpit pulos padulong sa Glamang, Polomolok, South Cotabato. Asa ang motorsiklo migamit og outer lane nga gimanihuan ni Alan Abugan, 45 anyos, residente sa Glan, Sarangani Province, ug ang pasahero niini nga 13 anyos nga si Prime. Samtang ang driver og pick-up nga si Aldin Lorenzo, residente sa Koronadal City, migamit og mid lane pag-abot sa Nice Gutang area asa nahitabo ang insidente. Kalit lang matud pa niliko ang pick-up, rason sa pagkabangga sa motorsiklo.
Ito na ako, nalagpot na ang motor. Ako nakita, nagbuto na ang motor dito sa kuan, pero ang katong kuan murag na sagian gyud niya ang pick up ang motor. Ang pick up yung nakasagi ato.
Yung ano naman, yung motorcycle na sa outer lane, so happy na bigla nag-swerve. So pumunta doon sa outer lane, from inner lane, nag-swerve papuntang outer lane. So ito happen din na malakas yung kanya, yung takbo ng motorcycle. So bumangga doon sa SUV kasi biglaan eh.
Aduna naman sumala pa'y amicable settlement sa duha ka kampo ug misaad ang driver sa pick-up nga mutabang sa mga gastuonon sa ospital. Nasayran sa datos sa TEU, sulod sa bulan sa Enero 1 hangtod Agosto ning tuiga, anaa na sa 1,268 ang kaso sa bangga sa syudad, asa 29 diri ang fatal. Rason nga importante matud pa ang adunay kahibalo bisan pa man sa mga basic rules and regulations sa pagmaneho. Kini human masayran sa buhatan nga sa mga ginahimo nilang orientation sa mga driver, sa 200 ka mitambong, 30 lang diri ang kabalo sa mga palisiya sa dalan.
So far, ang GenSan, wala pa tayong pinapatupad na speed limit. Pero when it comes sa national law natin, dapat yung speed limit within the city, national highway lang dito sa kuwan natin, sa city, pumasok is parang 60 kilometers per hour lang. Kaya nga yung kuwan natin sa kuwan talaga sa traffic rules regulation and regulations natin, yung avoid yung sudden change of lane. Kasi most likely, mababangga talaga yan. Kaya isa yan sa mga kuwan natin, yung mga reason or factor na tumataas yung aksidente natin dyan sa daan.
Dugang pa niini nga ibutang matud pagayod sa una-huna sa mga motorista ang seguridad samtang nagalawig sa kadalanan aron malikay sa bisan unsang matang sa bangga. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Brigada News.